Taong twenty ten ay nagsimulang itayo ang isa sa mga kilala at mamahaling hotel at casino na Solaire, Manila, at ito ay natapos noong two thousand twelve. October ng parehong taon ay pinalitan ito ng pangalan bilang Solaire Resort and Casino. Ang nasabing gusali ay dinisenyo ng kilalang arkitekto at designer na si Paul Stillman na nagmula pa sa Las Vegas. Taong two thousand sixteen ay isang kaso ang naging laman ng mga usap-usapan at pahayagan. Ito ay ang naging misteryosong kamatayan ng V I P Premium Service Assistant ng nasabing establishment na si Edgel Joy Durolfo. Pumasok ang malusog at masiglang si Edgel Joy sa Room eight one two ng Solaire Resort and Casino. Subalit ilang oras lamang nakakalipas ay inilabas ito na wala ng malay, puro pasa, hanggang sa ideklara itong wala ng buhay sa hospital ng San Juan de Dios. Ano ang nangyari sa loob ng Room eight one two na naging dahilan ng kamatayan ni Edgel Joy Durolfo? Ba- Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. February twenty sixteen, nang makatanggap ng tawag ang kapulisan tungkol sa isang pangyayari sa naging misteryosong pagkamatay ng isang babae na kinilalang si Edgel Joy Durolfo. Ayon sa report, si Edgel ay dinala ng mga kaibigan nito sa San Juan de Dios Hospital kung saan ito ay diniklarang wala ng buhay ng ganap na alas dos singkwenta ng hapon. Ang nakakapagtaka ay puro pasa ang katawan nito, kaya naman naging palaisipan sa kanyang mga magulang ang dahilan na naging kamatayan ni Edgel. Si Edgel Joy Durolfo ay nagtatrabaho sa Solaire Resort and Casino sa Parañaque City bilang isang V I P Premium Service Assistant. Ayon sa ina nito ay nakatanggap siya ng tawag mula sa nobyo ng anak na si Rodney Inchausti at sinabi nito na nasa ospital si Edgel.
Tawag siya, sabi niya sa akin, "Tita, nasa ospital kami ni Joy." Sabi ko, "Bakit?" Sabi niya, uminom daw sila ng drugs. Sabi ko, "Sino uminom?" Sabi niya, "Kami pong dalawa." Ano nangyari kay Joy? Sabi niya, na-overdose. Kinakabahan ako. Kasi sabi niya, ano daw, comatose. Sabi ko, "Bakit umabot kayo sa ganon?"
Sabi niya, tita, sorry. Puro sorry na lang. Lahat na lang na sinasabi niya sa akin, sorry.
Nang magtungo sila sa ospital, ay nadatnan pa nila ang nobyo ni Edgel na si Inchausti at mga kasamahan nito. Humingi ito ng tawad sa kanila at una na nitong sinabi na si Edgel ay na-overdose ng pinagbabawal na gamot. Subalit nang makita niya ang kalagayan ng anak, ay namuo ang kanyang hinala na hindi ito nagsasabi ng totoo dahil nga sa visible na malalaking pasa sa iba't ibang parte ng katawan nito.
Puro pasa. Tapos, ano, lumuluha yung mata niya. Nung dumating ako, kinakausap ko siya. Sabi ko, lumaban siya.
Sa death certificate na inilabas ng San Juan de Dios, Manila ay nakalagay na si Edgel Joy ay namatay sanhi ng asphyxia by manual strangulation o pagkakasakal. Dito ay lumapit na ang pamilya sa mga otoridad para malaman kung ano nga ba ang dahilan na naging kamatayan ni Edgel Joy. Ang katawan ay agad na isinailalim sa medico-legal na procedure at ayon sa resulta ng sinagawang autopsy na pinirmahan ni Superintendent Bonnie Chua, ang head ng Southern Police District Crime Laboratory, si Edgel Joy ay namatay sanhi ng pagkakasakal, tugma sa nakalagay na dahilan ng kamatayan sa kanyang death certificate na inilabas ng San Juan de Dios, Manila. At hindi ito tumutugma sa sinabi ng nobyo at mga kaibigan nito na ang biktima ay namatay matapos na ma-overdose sa pinagbabawal na gamot. Maliban dito, sa one-page na report na isinumite ng forensic chemist na si Senior Inspector Rendelin Sahagun, ay nagpositibo si Edgel Joy sa pinagbabawal na gamot base sa resulta ng ginawa nilang analysis gamit ang kanyang dugo at ihe. Subalit sa ginawa nilang screening sa mga laman ng tiyan nito ay wala silang nakitang content ng sinasabing substance. Ayon sa report, kahit pa nga lumalabas na nagpositibo ito sa pinagbabawal na gamot, ay hindi nito maipapaliwanag na si Edgel Joy ay namatay sanhi ng overdose.
Kung magpo-focus tayo sa, ano, sa result ng uh, autopsy report, di umano ang nasabing biktima ay sa namatay sa pamamagitan ng asphyxia by manual strangulation. Ay maaari itong ginamitan ng maaaring kamay o maaaring isang object na pilit na idiniin sa bahaging leeg ng biktima. Of course, malinaw na malinaw na meron foul play based on the medical legal report.
Dahil dito, si Rodney Inchausti, Paul Egok, Josebel Uy, at isang Korean national na si Molo Wang ay itinuring na suspect sa pagkamatay ni Edgel Joy.
Sila ay sinailalim sa, is- sa ilang mga katanungan at agad na nagsagawa ang kapulisan ng imbestigasyon sa hotel kung saan nanggaling ang magkakaibigan noong gabi ng February twenty-five, two thousand sixteen. Sa isinagawang imbestigasyon ng kapulisan at sa resulta ng autopsy sa katawan ni Edgel Joy ay nakakita ng sapat na basihan ng mga otoridad para sampahan ng kasong pagpatay ang apat na mga akusado. Noong March two, two thousand sixteen, sa araw ng pagdala kay Edgel Joy sa kanyang huling himlayan sa Heaven's Gate Garden sa Antipolo City, ay opisyal na sinampahan ng kasong murder ang apat sa Parañaque City Prosecutor's Office. Ano nga ba ang nangyari noong gabi ng February twenty-five, two thousand sixteen? Ayon sa pinagsamang salaysay ng apat na akusado, ayon sa kanila, ay nagkasundo ang magkakaibigan noong February twenty na magdaraos ng isang private party sa darating na February twenty-five, two thousand sixteen, kung saan ay sinabi ni Edgel na magre-reserve ito ng isang kwarto sa Solaire kung saan ito nagtatrabaho. At ayon sa kanya ay isasama niya ang mga katrabaho at mga kaibigan na sila Molo Wang at Josephine Uy. Unang dumating sa hotel ang magkasintahan na si Inchausti at Edgel Joy nang ganap na alas nuwebe ng gabi. Dumiretso sila sa room eight one two na matatagpuan sa ikawalong palapag ng Solaire Resort and Casino, Sky Tower Building two, sa kahabaan ng Isiana Boulevard sa Tambo, Parañaque City. Ayon kay Inchausti, habang wala pa ang mga kasama, siya at ang kasintahang si Edgel Joy ay una nang gumamit ng pinagbabawal na gamot. Bandang alas nuwebe trenta ay dumating na sila Paul Egok at Josephine Uy. Sa mga oras na yon, ayon sa kanila, ay nagsisimula na si Edgel na, sumasay, na sumayaw at kumuha ng litrato kasama ni Uy. May ilang beses din na nadudulas ito at tumatama sa mga kabinet. Tinanong nila kung okay lang ba ito at sumagot naman siya ng oo, okay lang ako. Alas onse na ng gabi nang dumating si Molo Wang at dito ay isa-isa umano silang binigyan ni Edgel ng pills ng pinagbabawal na gamot na sabay-sabay nilang inubos. Pagkatapos ay nag-wild umano si Edgel at muling sumayaw, tumalon at gumulong-gulong sa sahig habang sumisigaw na ang hay-hay ko. Subalit ang kasiyahan ay natigil nang sumapit na ang alas dos ng madaling araw noong February twenty-six, two thousand sixteen, nang magreklamo si Edgel Joy na hindi siya makahinga. Binigyan ito ng tubig ni Inchausti at niluwagan ang pang-itaas nitong damit. Si Paul Egok naman ay nagsimulang imasahe ang mga talampakan nito habang nakaupo ito sa gilid ng kama.
Nang mapansin nila na nangingitim na ang mga kuko ni Edgel, ay nagdesisyon sila na dalhin na ito sa ospital. Binuhat ni Inchausti si Edgel sa elevator, subalit sa pagkataranta at takot na baka makita sila ng mga empleyado at guards sa ground floor at maaring makaapekto sa trabaho nila maging sa posisyon ni Edgel sa nasabing kumpanya, ay muli silang bumalik sa room eight one two. Sa loob ay napagdesisyonan nila na paliguan si Edgel. Dinala nila ito sa bathroom at ilang beses na tinanong kung kamusta na ang kanyang pakiramdam. Ayon sa kanila, ay nagawa pa nitong mag-thumbs up. Subalit ilang sandali lamang ay bigla itong nangisay, kaya naman ay nagdesisyon na sila na dalhin ito sa ospital. Sa kuha ng C C T V ay nakita ang grupo na lumabas ng silid ng bandang alas kwatro na ng madaling araw. Dala-dala ng mga itong wala nang mahalay na si Edgel Joy. Sumakay sila ng elevator hanggang sa second floor ng gusali kung saan sila nilapitan ng security guard at medical personnel. Ayon sa pinagsamang salaysay ng medic at security guard na naka-duty, ayon sa medic na si Annabel Fajardo, ay hiningi ng magkakaibigan ang kanyang assistance dahil sa nangyari kay Edgel Joy. Ayon pa nga sa kanya ay sarcastic at demanding si Inchausti nang kausapin siya nito. Una nang lumapit sa grupo ang security guard na si Renato Borromeo Junior matapos na humingi ang mga ito sa kanya ng wheelchair. Subalit sinabi ng kasama na si Annabel na spine board ang kanilang gamitin. Nakita ni Fajardo si Edgel na nakabalot ng towel ang mukha at walang malay. Mahina na din ang pulso nito. Habang ginagawa ng assessment ang biktima, ay narinig niya ang mga kasama nito na nagsabing buhay pa ba, buhay pa ba? Napansin niya din ang malalaking pasa sa braso at kamay ni Edgel. Agad nilang dinala si Edgel Joy sa pinakamalapit na hospital sa San Juan de Dios. Kahit pa nga nagpumilit umano ang nobyo nito na sila na ang magdadala sa biktima. Subalit nag-insist siya dahil sa ito umano ang kanilang trabaho bilang mga medic na naka-duty. March twenty-three, two thousand sixteen, sa ginawang preliminary investigation sa Parañaque City Prosecutor's Office ay tanging mga abogado lamang ng mga akusado ang humarap. Sa parehong araw din ay una nang nagbigay si Paul Egok ng kanyang anim na pahina na counter affidavit tungkol sa pangyayari. April eighteen, two thousand sixteen ay humarap ang tatlo pang akusado sa tanggapan ng Prosecutor's Office ng Parañaque at nagsumite ng kanilang affidavit.
Lahat sila ay nanindigan na wala silang kinalaman sa pagkamatay ni Edgel Joy. Ayon kay Rodney Inchausti, na isang medical representative sa isang pharmaceutical company, ay nagsimula silang mag-date ng kasintahang si Edgel Joy noon pang November ng taong two thousand fifteen. Mahal na mahal niya umano ang nobya, kaya naman ay nag-propose siya dito makalipas lamang ang isang buwan. Ayon sa kanya, ay nag-uusap na sila at nagpaplano ng kanilang kasal na dapat sana ay gaganapin noong December two thousand seventeen sa Tagaytay. Sa kanyang thirteen pages na affidavit ay muling inilahad ni Inchausti ang mga nangyari sa loob ng room eight one two at nanindigan nito na aksidente ang pagkamatay ng kanyang nobya. Wala umanong dahilan para saktan niya ito at wala din siyang maalalang dahilan para kanilang pag-awayan. Pinaliwanag niya din na ayon umano sa doktor na tumingin kay Edgel Joy, ang kaso ng kanyang nobya ay tinawag nilang disseminated intravascular coagulation o ang pamumuo ng dugo sa mga ugat ng tao. Si Edgel din umano ang humingi ng nasabing illegal na gamot sa kanilang kaibigan na si Paul Egok bago ang araw ng kanilang pagkikita-kita. Imposible din umano na namatay si Edgel sanhi ng pagkakasakal dahil wala umanong nanakit dito. At nang kausapin niya umano ang ilang kakilalang mga doktor ay napag-alaman niya na ang tao ay maaaring mamatay sa pagkakasakal o manual strangulation sa loob lamang ng walong minuto. Subalit, ang kanya umanong kasintahan ay namatay ng alas dos pa ng hapon sa San Juan de Dios Hospital at hindi sa loob ng Solaire. Ipinaliwanag din nito na ang mga pasa sa katawan ni Edgel Joy ay sanhi ng ginawa nitong pagsayaw, paglundag at paggulong-gulong sa sahig. May mga pagkakataon kasi umano na nadudulas ito, natutumba at tumatama sa mga kabinet sa loob ng silid. Ayon naman sa kampo ng pamilya ni Edgel, ay inaasahan na nila ang gagawing pagtanggi ng mga akusado. Subalit kahit ilang beses umano nila itong itanggi, ay naniniwala sila na hindi aksidente ang pagkamatay ni Edgel Joy. Hindi rin naniniwala ang pamilya na gagamit ng pinagbabawal na gamot ang anak, maliban na lamang kung pinilit nila ito. Hindi rin umano sapat na dahilan ang ginawa nitong pagsayaw at paggulong sa sahig para tamuin ni Edgel Joy ang malalaking pasa sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
Hanggang sa ngayon ay dinidinig pa rin ang kaso ng pagkamatay ni Edgel, Jo- ni Edgel Joy Durolfo sa mababang hukuman ng Parañaque. Hanggang ngayon ay hustisya pa rin ang hiling ng mga pamilya, kaibigan at nagmamahal kay Edgel. Ang apat naman ay agad na isinailalim sa Immigration Watch List para mapigilan ang paglabas ng mga ito sa bansa hanggat hindi natatapos ang mga pagdinig. Si Edgel Joy isang single mom, maliban sa mag-isang bumubuhay sa anak, ay si Edgel Joy din ang tumatayong breadwinner ng pamilya. Kung ano ang nangyari noong February twenty-five, two thousand sixteen, ay tanging sila lamang ang nakakaalam at ang apat na sulok ng silid ng Room eight one two ang siyang naging piping saksi sa tunay na nangyari kay Edgel Joy. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. At sana po ay samahan niyo akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.